Tayo nang gumawa ng takoyaki. Unahin mo nang gawin ang takoyaki mix at ito ay isalin sa isang container. Ang takoyaki mix ay kailangan ng ilang mga ingredients katulad ng harina at kung ano-ano pa na ilalagay. Ito naman ay hindi kailangang maging dough. Kailangan ito ay malabnaw kaya nilalagyan ito ng tubig at saka ng itlog. At pagkatapos ngang makuha ang tamang consistency ay ilalagay na ito sa isang container para ito ang gagamitin pag inilagay na ito sa hulmahan ng takoyaki. Pag gusto mong gumawa ng takoyaki, syempre meron kang pan na dapat mong gamitin kasi special ang pan na ito para mabilog-bilog mo ang takoyaki kasi ang takoyaki ay bilog at hindi lapad at hindi haba. So ayan ngang meron akong takoyaki pan kaya naglagay muna ako ng mixture niya sa isang o sa bawat bilog niya. Tapos ay tansyahan lang bilingin para malagyan naman yung kalahating part ng panibagong mixture. Dahil nga kailangan mong bilog ang, ang takoyaki, so bawat ikot niya ay kailangan mong lagyan ng mixture. Hanggang sa paulit-ulit mo itong gagawin ng, at mabubuo mo na ang bilog na takoyaki. Pero bago mo nga yan gawin ay ilagay mo nga muna ang iyong flavor sa gitna ng takoyaki. Para pag napalibutan mo na ang buong side nito ay hindi mo nakalimutan ang ilalagay mong filling sa loob. Sa loob nito ay kailangan pwede mo siyang lagyan ng ham or cheese, pwede rin ng shrimp, pwede rin naman ng squid. So ikaw na ang bahala, pati crab stick pwede rin siyang ilagay. So ikaw na ang bahalang maglagay kung ano yung lasa na gusto mo. So eto nga, at paunti-unti rin ay na bibilog-bilog ko na ang aking takoyaki. Kailangan nga lang ang mahinang apoy dahil madali nga lang itong masunog. Kaya naman ako ay patay, buhay, patay, buhay o patay sindi, patay sindi ng kalan para hindi masunog. At ang tamang paraan nga sa paggawa nito ay sabay-sabay mo siyang ilalagay. O let's say yung isang part, itong part lang muna hanggang hindi mo na ibabaliktad lahat. Huwag ka munang gagawa ng iba na ibabaliktad mong mauuna kasi makakalimutan mo na itong part pala na to ay nabilog mo na, tapos nakalimutan mo na hanggang sa ito ay masunog na. Sa una nga ay napakahirap naman talaga nitong gawin kaya talaga dapat mag-practice ka kung papaano ang paggawa nito. Meron nga pala akong stick dito na manipis na yun ang nagsisilbing pinaka-stick ko para maipaikot-ikot ko ang takoyaki. Pero pagkatapos naman na nalagyan mo na lahat ng fillings at nalagyan mo na rin ng uh, harina lahat, nabilog mo na siya, ay kaganda naman nga pala. Tapos kung masarap din yung fillings na nailagay mo, may mga sauces din naman kasi siya na ilalagay para lumasa ang takoyaki. Pero ako hindi ko naman talaga feel ang takoyaki.
Pero itatry ko to. Isa pa nga ay matrabaho nga din pala, pero pag nakasanayan mo na ay siguradong parang ano ka na lang dito, naglalaro ka na lang. Kasi pag nakikita mo yung produkto mo na nakita mo na na maganda at hindi nasunog, syempre sa una medyo nagkasunog-sunog pa yan. Pero pag naging sanay ka na at parang paikot-ikot mo na lang nilalaro ang mga bowls na ito, aba ay tiyak, magiginhawahan ka na at masaya at magaan mo na itong gagawin.